Si uh, Congresswoman uh, Gerville Luistro. Tayo lang ho magpapalop sa kanya, siyang Vice Chairperson ng House Committee on uh, Justice at Vice Person, sa Vice Chairperson ng House Committee on Public Accounts. Congresswoman, magandang umaga po. Salamat po.
Good morning, kabayan, at magandang umaga po sa lahat ng listeners and viewers, especially po sa lahat ng taga Batangas second District.
Yung ay magandang umaga ho sa inyo. Ay ito, na pinapanood ko yung uh, uh, mga tanong ninyo kay uh, Taguba. Yung, uh, opo, opo, opo.
Opo.
Uh, malinaw ho ba kay sa naging pahayag ni Taguba yung tungkol ho sa pagkakabanggit niya sa pagkakaugnay kay Congressman uh, Pulong Duterte at kay uh, Attorney uh, uh, Manases uh, Carpio sa pagkakaugnay doon sa kini-question ng uh, droga? Malinaw ho ba yun?
For me, kabayan, uh, hindi malinaw kasi it was expressly stated by Mark Taguba na hindi niya nakaharap si Congressman Pulong at maging si Attorney Mans Carpio.
Okay.
And his only basis in saying na involved sila dito sa sistema sa B O C is because of a certain Tita Nani and two other personalities from Davao na naging dahilan kung bakit siya'y lumipad doon at i-enroll ang kanyang sarili doon sa tinatawag niyang Davao Group so he can avail of this green lane sa pagpa-facilitate ng release ng kanyang mga shipment.
Okay. Mm-hmm.
He explained, kabayan, na without enrolling himself to this Davao Group ay palagi daw mananabit yung release ng kanyang mga container.
Sasabit yung release. Oho, oho. Meron pa siyang uh, iba't ibang iba't ibang kulay, uh, Congresswoman?
Yes.
R- may green, red, ganon.
Yes. He narrated, kabayan, na mayroong green lane, mayroong yellow lane, at mayroong red lane.
Oo. <laughs> Oho, oho.
Eh, para po sa kaalaman ng mga nakikinig sa atin, pag sinabi daw pong green lane, libre ka sa physical inspection, libre ka rin sa document inspection.
Go. Ayan. Okay. Okay.
Pag daw naman po yellow lane, libre ka sa physical inspection, pero hindi ka libre pagdating sa document inspection.
Mhm.
And then yung third, yung red lane naman po, parehas kang i-inspect, both physical and both documents, no?
Ah, uh, pinakamatindi pala yung kana, red lane.
Yes, kabayan. At ito po, in totality, ang tinatawag ni Mark Taguba na TARA system, kung saan babayad siya doon sa grupo uh, at determined ito as to the number of containers.
Aha. Okay.
Kabayan.
Opo, opo, opo. Ah, uh, paanong alam na alam niya ho ito? So, uh, 'di ba ba uh, parang uh, siya po ay uh, nakabilanggo dahil sa ang uh, akusasyon sa kanya ay isa siyang drug lord. So, paano niya alam yung mga kulay-kulay na yun sa customs kung hindi kayo involved?
Bago siya nakulong, kabayan, bago siya nakulong, ang trabaho niya ay nasa trucking.
Oh. Okay.
Pero apparently, during during the giving of his testimony, ay lumabas din na aside from being a tracker, no, ay nagfa-facilitate din siya ng release ng shipment. Ibig sabihin, siya ay naglalakad para ma-release yung mga container, no?
Yun. Oo, oo, oo.
So, for the longest time, yan ang trabaho niya, kabayan.
Opo.
Kaya nakilala niya itong mga taga-custom, nalaman niya itong green lane, yellow lane, at saka red lane. Tapos, nag-submit din siya dun sa tinatawag na TARA system, kung saan ayon sa kanya, there are ten or to eleven offices in B O C na nagbibigay siya ng certain amount depending on the number of containers para lahat ng shipment or containers niya, green lane lahat, exempted from uh, inspection ng cargo, ex- exempted din from inspection of document. Kaya alam niya to.
Op- Opo, opo.
However, after nitong pagpunta niya ng Davao, and after ma-meet niya itong di umano ay tao ni na Congressman Pulong at ni Attorney Mans, at yes, and after nitong alleged payment ng five million to as to Henry Small Abellera.
Yun sinasabi niya, opo.
Ito po ay ito po ay konsehal ng Davao na malapit noon, noon kay Congressman Pulong.
Abellera, oo, another person na binanggit niya. Opo.
Nag-appear siya, kabayan, during our last hearing, si Konsehal Henry Small Abellera.
Sino po? Si Small? Si Small.
Yes, kabayan.
Opo, oo.
Oo, so pina-comment natin siya. Ano pong masasabi nyo dun sa testimonya ni Mark Taguba na sa inyo ibinigay yung five million para dito sa enrollment niya sa Davao Group? At tinanggi po ito, Miss Small. Tinanggi itong five million na sinasabi ni Mark Taguba.
Eh wala ho kasi, wala naman kasing ebidensya si ano, si Taguba, kaya madaling itanggi.
Uh, at any rate, that is one possibility, kabayan, no? So, balikan natin, kabayan, yung question mo.
Oh.
Paano siya nakulong? Eh, dahil nandito na nga po siya sa trabahong ito.
Oh.
Na-meet niya itong si Kenneth Ong na in-approach siya, in-engage yung service niya para dito sa paparating na metal cylinder, no?
Oh, another person, daming tao. Oh. Yon.
So siya ang nag-facilitate ng release ng container kung, kung saan lulan itong metal cylinder na ultimately ay naglalaman pala ng six hundred plus kilos of shabu. So nakita na lang daw niya sa T V na kasama siya doon sa mga suspects behind the importation of these illegal drugs. And initially daw, ang dami nang nakahabla dahil the theory is conspiracy.
Okay.
Among the respondents is the former commissioner of B O C, Faeldon, no? Eh, yung iniiyak ni Mark Taguba, ang naging ending ng kaso, apat lang sila na taga-private na na-convict at wala sino man from the B O C ang nasama sa conviction.
Yo, yo, yun, no, napa, yun, napansin ko diyan. Wala ho ni isa ang uh, ang uh, nakasuhan man lamang sa Bureau of Customs, uh, kahit yung mga matataas na official, wala, wala. Kasi kung totoo ang sinasabi ho niya, ay imposibleng hindi alam yun ng uh, matataas na official ng Customs.
I wish to believe your statement, kabayan. No?
Opo.
Napakahirap.
Mapakahirap.
Napakahirap mag-facilitate ng importation without the support of people inside the Bureau of Customs.
Correct. Yes. Opo, opo.
At yan na rin po ang dahilan, kabayan, kasi sinasabi ni Mark Taguba, widespread po yan, yung TARA system na yan, yung three-color lanes na yan. Alam po yan ng lahat ng mga broker, lahat ng mga importer. At halos lahat po ng nagfa-facilitate ng, ng release ng kargamento, ng cargoes, ay under the TARA system.
Opo.
Meron pa siyang binanggit, kabayan, na nagkaroon ng command center. Although the same is also, also under the B O C and within the B O C.
Wow.
Kaya lang, ang nagiging sistema, kung hindi ka nga pasok dito sa TARA system, dito sa Davao Group na to, eh tuwing may dadating kang container, palaging sabit.
Hindi ka oo. So parang binabanggit niya, yung Davao Group and Command Center, silang pinaka mataas pa sa mga opisyal ng ng ano ng uh, customs or uh, siguro ho pangkaraniwan na yan na kung totoo yung Davao uh, Group, ay ang Davao Group ang connect nila sa pinakamataas na opisyal ng customs.
At that's the way I understand it also, kabayan, no?
Yes, opo, opo, opo.
Uh, but of course, Commissioner Faeldon was also there to lead the command center, pero parehas tayo ng submission, kabayan, na mukhang ang nasa likod nitong command center na ito ay yung Davao Group na tinutukoy ni Mark Taguba.
Yes. Okay.
Currently, kabayan, ay mayroong apela siya dito sa Regional Trial Court na nag-convict sa kanila ng, ng importation of illegal drugs.
Opo.
So, we will see, kabayan, kung anong magiging kapalaran ba nitong si Mark Taguba.
Opo, opo.
Ako, to be honest,
Meron pa ba hong, may schedule hearing pa ho siya? Wala na?
I we we have yet to determine the next the next hearing of Quad, no? Sa Quad nag-appear itong si Mark Taguba. And I believe marami pang mga Kongs ang gustong magtanong sa kanya, members of the Quad Committee.
Mm-hmm. Pero sa, sa on your end, uh, Congresswoman, uh, kayo ba'y naniniwala sa mga sinasabi ni Taguba although wala ho siyang physical uh, evidence na may ta- matatawag ho natin, maliban doon sa text na pinakita?
Medyo nakakapaisip, nakakapaisip, kabayan, yung six hundred plus kilos of shabu.
Oo nga eh.
If I believe six hundred five.
Opo.
Ang sabi kasi ni Mark Taguba, simpleng tao lang siya.
Hmm.
Walang pera siya.
Ah.
Sinong mag-finance ng six hundred five?
Oo. Tama.
So hindi niya alam yon. Kasi ang sabi ni Mark Taguba, while he was crying, ako po'y guilty sa Tara system sapagkat ako po'y nag-submit sa kanilang kagustuhan na ako'y magbibigay sa bawat container na dadating.
Oo, oo.
Pero pagdating po doon sa shipment ng shabu, wala po akong kaalam-alam. This is more than six hundred kilos of shabu, kabayan.
So, uh, uh, maliban ho sa shabu, ano pang uh, pina- pinalulusot niya kung hindi shabu?
Kung, well, ordinary merchandise, kabayan.
Iyon.
Ang problema kasi dito sa mga sa mga nagpa-facilitate ng release, hindi naman nila alam kung anong laman ng container.
Opo, opo. Dahil hindi binubuksan.
Di ba? Kung tama interpretation ko, kabayan, ang totoong nakakaalam niyan ay yung may-ari ng shipping line. Di ba?
Opo.
Yung may-ari ng shipping line, yung pinagkargahan na barko, yung pinagkargahan na container, and perhaps yung may-ari ng warehouse na pinagdalhan.
Yun.
Kasi siya yung consignee eh. Di ba?
Opo. At saka yung, uh, yung original country na pinanggalingan ng merchandise ay alam nung uh, kapitan ng barko kung ano laman.
Eh, according to Mark Taguba, I wish to believe that way, kabayan, no?
Oo, kasi hindi niya hindi niya basta ikakarga yun kung hindi niya alam eh.
Pero precisely, kabayan, ang may-ari ng container, kung sino man siya, alam niya na shabu yan.
Oh. Yes. Yes, yes.
Pwede kasing ano eh, pwede kasing ang may-ari ng container, iba pa yung may-ari ng barko, di ba?
Opo.
Pero kapag may-ari ng container ang pinag-usapan, eh paano pumasok dyan yung metal cylinder na may lamang shabu without you knowing it?
Opo.
So, I wish to give Mark Taguba the benefit of the doubt na baka nga ang kasalanan lang niya is the Tara system and he's totally unaware na shabu talaga ang laman nitong metal cylinder na to.
Oo. Oo. Sabi niya, sabi niya. Inamin niya 'yon. Opo. Opo. Okay.
Ako kasi, kabayan, I'm coming from from the feeling of a mother, no?
Opo.
Mark Taguba was only twenty-seven nung nakulong siya.
Oo, batang-bata pa noon. Oho, oho.
Oo, at talagang kung totoo yung kwento niya, ako'y naaawa sa kanya kasi He hasn't lived his life to the fullest.
Oho.
Ni wala pang ang asawa eh. Ni wala pang anak.
Ah, wala pa siyang pamilya.
Oo. Nawili ba sa trabaho niya sa B O C?
Oo.
Kaya yung tinanong ko, if I can bring back days, anong gagawin mo, Mark, para maiwasan ito?
Oo.
Sana daw hindi na lang siya nag-B O C. Sana daw hindi na lang siya nag-engage dito sa mga importation. Sana hindi na lang siya na-involved dun sa release ng container.
Opo, opo.
Kasi imagine, kabayan, ang kanyang, ang kanyang sentensya is life sentence.
Okay. So,
And he was imprisoned at the age of twenty-seven. Ano to? Paglabas nito, senior citizen na?
<laughs> at saka, ah, siya ang pinakakawawa dahil siya ang pinakanadiin sa issue na ito at yung mga binabanggit niyang pangalan, eh, andyan, parang, parang walang kasalanan yung mga binabanggit niya.
Diba? Na-exclude sa habla. Na-exclude sa habla. Yung lahat ng binabanggit niya from B O C.
Yun, hindi kasama. Hindi kasama.
Actually, kaya, kaya lumakas ang loob ni Mark Taguba na mag-whistleblow. Ikwento lahat ng sangkot na taga-B O C is because may application siya for state witness.
Oh.
Akala niya, mai-immune siya because of his application as a state witness.
From, oh. Opo, opo.
Kaya lang, ayon sa kanya, simula nung binanggit na niya si Congressman Pulong at saka si Attorney Mans Carpio, eh na-exclude na sa charges itong mga taga-B O C at ang naiwan na lang ay itong apat na galing sa private sector.
Yun na.
At sila rin yung na-convict at kasalukuyang nakakulong because of this importation of illegal drugs.
Isa na siya doon. Wala ho, Congressman, wala ho bang collaboration mula do sa tatlo pang katao?
Tatlong katao, you are referring dun sa kasama niyang na-convict.
Y- yung kasama, yes, ni Taguba.
Oo, ito kasing mga kasama niyang na-convict, ito yung mga katulong niya talaga sa negosyo, no?
Oh.
Kumbaga may broker, but he is from the private sector. Also, mayroong tracker, that is Mark Taguba, mayroong taga-facilitate ng release, and ang understanding ko yung dalawa, katulong din nila dito sa mobilization ng container na ito na naglalaman ng metal cylinder with more than six hundred kilos of shabu.
Opo, opo. Okay. So, aabangan natin ho pa kung ano mangyayari. Pero ang malinaw ho dito sa, sa, sa pakikinig ko sa inyong interview kay uh, Taguba, uh, maaring alam niya at maaring totoo ang sinasabi niya, kaya lang, eh, physical evidence pa rin ang hinahabol natin siyempre po. Di ba? Kasi, oo, puro, ayan.
Tama ka, kabayan. Talagang sa puntong ito, Tanging si Mark Taguba lang ang nakakaalam kung anong totoong nangyari.
<laughs>
Pero sabi ko nga, kabayan, kung ako ang ina ni Mark Taguba, durog na durog ang puso ko. Whether he is guilty or not, ay nakakalungkot isipin na at that very young age, eh ganito na ang naging buhay niya.
Oo. Yes. Ako, kung tatanungin niyo ako, maaring totoo ang sinasabi ni Taguba tungkol sa akusasyon, pero ang problema, wala nga ho siyang physical evidence na magpapatunay sa kanya mga sinasabi. Yun na.
You are correct, kabayan.
Yun.
Yan yung sinasabing, the truth is one thing, the evidence is another thing. <laughs> Kahit, kahit yun ang sin- yung sinasabi mo ay katotohanan, if you have no evidence to support your statement, eh wala din.
Yun. <laughs> Congress, oo.
Di ba, kabayan?
Oo po, opo. Isang tanong na lang ho, anong reaction nyo dito sa naghahain na ng impeachment laban kay uh, uh, V P Sara? Ang sabi yun, ito, ito mga reaction sa labas sa Congresswoman ha, maaring makalusot yan sa House of Representatives.
Alam,
Pero paano pagdating sa Senado?
hindi pa po kami nag-convene tungkol dito sa impeachment complaint na inihain ng mga civil society group as represented by spokesperson Leila de Lima, no?
Okay. Opo.
Pero it is our constitutional duty to accept. Wala po kaming option to deny or to refuse the impeachment complaint. Ito po ay iproproseso ng Congress because that is part of our constitutional duty. At tungkol naman po sa numero na tinatanong nyo, kabayan, uh, we are not certain yet if that impeachment complaint will be supported by one-third ang required number of votes dito sa House. Uh, more so pagdating po sa Senate, which requires two-thirds vote. Mabigat po ang requirement sa isang impeachment process. It requires the support of one-third members of the House.
Yes.
We are three hundred fifteen, I believe. So, ang kailangan po ay one hundred plus para lumusot sa House.
Okay. Opo. Lumusot, oho.
Pag ito naman po ay nasa impeachment court na, which is ang ating Senado, mas mataas ang requirement.
Oh.
We need two-thirds vote. And considering that there are there is a total of twenty-four senators, we will be needing sixteen senators to support the impeachment, the articles of impeachment, no, kabayan?
twenty-four. Oo.
So tayo po'y mag-abang at mag-antabay sa mga susunod pang kaganapan pa ukol sa ano po, impeachment ng ating Vice President.
Opo. Eh pero ang aha, ang, ang kanilang pinangangambahan lang ho ay meron tayong midterm election. So papaano makakaapekto yan sa midterm election? Hindi Hindi naman porke may nag-file, eh madali na kagad, matatapos yan.
Uh, that is one of the challenges, kabayan, no? Uh, ako, for example, I need to, to do <laughs> my campaign also in Batangas, no?
Kaya nga, ay halos lahat ho kayo ay kandidato. Oh.
Yeah, you are correct. Even, even the senators are, they have their own bids sa, sa pagkasenador, no?
Yes.
Kaya hindi ko rin alam, kabayan, we have not convened yet about the impeachment complaint that was filed yesterday afternoon, no?
Oh.
Tayo po ay makikibalita pagdating natin sa House and hopefully magkaroon ng kalinawan kung anong magiging proseso natin considering the, the limited time that we have already.
Nako. Yes.
Pasko na, after ng Pasko, kampanya na.
Pasko na,
<laughs>
nangangampanya na kayo, at uh, siyempre pag tinanong ko kayo, anong priority mo, Congresswoman? Mangampanya ka o nandiyan ka sa House at uh, makinig sa mga impeachment, impeachment na yan?
I, I, I wish to share what Speaker always say. The reason why you are here is because of your district. So always give priority to your district. <laughs>
<laughs> Wala ako, hindi ako maniniwala sa isang senador at congressman na sasabihin niya, hindi, priority ko impeachment, hindi yung aking kampanya. <laughs> Sinungaling ka. <laughs> Ay, parang ganun. Parang ganun. So, matagal pa ho yan. Iniisip natin, matagal yan.
Uh, the way I see it, magtatagal ito, kabayan.
Opo. Opo. Dahil yung panahon ninyo, yun ang, mang, ang magtatagal dyan, yung panahon ninyo, hindi katulad ng mga nakaraang araw, buwan sa Quad Committee na kayo ay nakatutok dyan. Pero ngayon, hindi na kayo makakatutok. In other words.
Even actually, kabayan, it, even itong mga hearings ng Quad at saka itong mga hearings ng Blue Ribbon, challenge na kami.
Aha.
Medyo hirap na kami sa panahon.
Correct.
Dahil, there, there, buti ako, Batangas lang, no? <laughs> Ito si Congressman Adiong, Ma-, Marawi pa.
Mag-i-aeroplano pa.
Oo, eh, biro ko sa kanila, ako nagsisipline lang. <laughs> Eh, kayo naging eroplano kayo.
<laughs> Zipline.
<laughs> Uh, I, I can feel, I can feel the challenges of my colleagues in the committees and even in Congress, no?
<laughs> Congresswoman. Oo. Opo, opo, opo. Yes. Yes.
Kaya hindi ko pa alam, kabayan, kung paano ba magiging proseso namin dito, no?
Opo. Maraming salamat po, Congresswoman. Ingat po. Good morning.
Maraming salamat po, kabayan.
Congresswoman uh, Gerville Luistro, ang Vice Chairperson ng House Committee on Public Accounts at Vice Chairperson din ng House Committee on Justice mula sa second District ng Batangas.